Alam mo ba?
Prito, sinigang at inihaw. Ilan lamang yan sa mga putahe ng bangus ang itinuturing na pambansang isda ng Pilipinas. Pero alam nyo ba kung bakit ito kilala sa English na milkfish? Ang bangus ay kilala sa pagkakaroon ng malinis na puting laman at kulay pilak na balat. At ang kulay na ito ang naging dahilan kung bakit nauugnay ito sa gatas o milk. Ang pinagmulan ng pangalang milkfish ay maaaring nagsimula pa sa panahon ng mga Espanyol at mga Amerikano. Sa panahong iyon, ang mga dayuhang manlalakbay at mananaliksik ay naglalarawan sa bangus bilang isdang may milky appearance dahil sa maputi at malinaw na likido na lumalabas pag ito ay niluto. Ayon sa D O S T, Industry Strategic Science and Technology Plans Platform, ang pangalang milkfish ay batay sa tekstura at protein content ng bangus. Kapag niluto ito, naglalabas ito ng malaputi at malinaw na sabaw na nagmumukhang gatas o albumin kung tawagin, kaya ito ay naging milkfish. May mga pananaliksik naman sa larangan ng marine biology, gaya na lamang ng Food and Agriculture Organization na nagpapakita na ang bangus ay isang uri ng isda na mayaman sa protina at natural oils na nagbibigay ng creamy at puting sabaw pag niluto. Ito rin ang nagbibigay ng natatanging lambot at linamnam sa laman nito na nagpapatunay kung bakit ito ay napakapopular sa mga lutong Pinoy. Hindi lang sa kulay nakikita ang milky na aspeto ng bangus. Sa panlasa pa lang, malalaman mong may taglay itong malinamnam na timpla na para bang may halong gatas o cream. Sa Pilipinas, kilalang kilala ang bangus sa Dagupan, Pangasinan. Katunayan, ito ang tinaguriang bangus capital of the Philippines. Dito nagsimula ang malawakang pag-aalaga ng bangus noong panahon ng mga Espanyol at dito rin nagmula ang maraming pag-aaral tungkol sa kalidad ng bangus na hanggang ngayon ay tinitingala ng buong mundo. Sa paglipas ng panahon, ang milkfish ay hindi na lang isang simpleng isda dahil ito ay naging simbolo na ng pagkaing Pinoy at ito ay naging bahagi ng kultura, pagkain at kabuhayan ng maraming Pilipino. At sa bawat subo ng pritong bangus o sa sabaw ng sinigang na bangus, ramdam mo ang malinis na lasang nagbibigay ng sarap at alaala ng ating tahanan. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!